Hello guys, good morning. So meron po tayong ipagawa sa atin na GLX Mirage G4. So ito po yung unit natin. Yan. 7 years na po sa may-ari. At nagtitrip sila tapos hindi na makatakbo. Nirescue natin, hinatak natin. So ito po yung unit na to is almost 7 years na ang nagamit sa may-ari. So tingnan natin yung odo ng ating unit. <clears throat> Ayan. 68,000 yung kuan, yung mileage niya. So tingnan natin kung ano ang sira nito guys, kasi hinahatak natin ngayon na natin i-check up. <clears throat> Palihog ko san? Ha? Palihog ko video. So ito guys, ating panda rin guys. Alright. Yan. Nakaandar na yan guys. Pa-heater muna natin konti. So far yung engine walang problema. At ang problema nito guys is sabi ni sa may-ari, bigla na silang titirik, ayaw nang umarangkada pa ibabaw kasi sobrang mataas yung daan. So tingnan natin, try natin, shift natin. Napasok na yung first gear, tapos release natin yung clutch. Ayan o, naka first gear. Kita nyo dito sa clutch, i-release na natin. So, hindi na siya tumatakbo. Kahit i-reverse natin, ayan, di pa rin. So kailangan natin release natin yung handbrake. Tingnan natin. So naka-drive na ito sa reverse. So ayan guys, oh. Oh. Hindi na siya makaangat. So permira natin guys, first gear. First gear, oh, release natin yung clutch. Ayan. So slide na po yung lining ng ating unit guys. So kailangan natin baklasin dito sa bandang hoodie. So ayun. Dito po tayo magbaklas. So baklasin natin yung buong transmission. Diyan makikita natin yung component ng clutch lining assembly. So diyan natin makikita kung ano ang sanhi, bakit ayaw nang kumagat yung ating clutch lining. So Yung makina, so far, wala namang problema. So ito may problema konti. Yan, nag-vibrate siya, oh. Yan, tingnan natin. Hindi na umiingay. So, kumpunihin na lang natin. Pinaskuhan ni sir <laughs> para maayos yung unit niya. So, ang mayari nito is babae. So, ganun talaga pag babae, hindi gaano mag-clutch and release ng maayos ang ating lining. So, yan po ang dahilan bakit masisira at sa sobrang makitid na daan, so doon sila tumitirik. So maulan kagabi. So ngayon lang natin na kunan ng video. So ayun guys, ito po yung problema, clutch lining. So pull out natin clutch lining para makita natin kung ano ang sanhi. So ayan guys, nakita na natin. Ayan. Kita nyo, lumalabas na yung asbestos fiber sa clutch lining. So nakita nyo dito sa clutch release bearing. Mukhang hindi na tama ito guys. Kailangan na natin na palitan buo clutch pressure plate at saka clutch lining, clutch plate at saka clutch lining at clutch release bearing. So assembly po tayo yung ilagay natin dito sa ating clutch assembly. So ayun guys, baklasin muna natin yung component para makita natin yung lining kung gaano kalala.
Pero nahagbong guys, oh.
Yan guys, ito po yun guys, oh. Yan. Kita nyo.
Asbestos.
Sobrang dami. So baklasin natin to guys.
Tara guys.
So mao na ma'am imong clutch lining. Yan. Tura. Metal to metal na gyud na siya ma'am. Wala na asbestos fiber. So kini palitan na to gyud ni assembly. Ayan, mo ni ang tanganan sa clutch release bearing, no, nanapot ng mga clutch lining, napudpud.
Ribog iring guys.
So thanks God nga wala ra gyud na apektahan ang atong clutch pressure plate dire. So okay pa ni siya. Madagan pa ni pila ka years. Ito ra to mga kuan. Ayun, ang clutch release bearing. So,
So dili lalim ang itang kwarta guys.
Clutch release bearing kini. Ilisan po ni siya. Kay kuan mga asbestos.
So baklason nato ang clutch release bearing. Dahil limpyuhan siya, wala nang itom diya mga hugaw. Dayon ilisan nato replacement. So what's up, good morning guys. Hindi na natin na videohan kagabi kasi maulan dito sa amin. So nakita niyo yung lugar sa amin dito, sobrang fog. So kaya hindi natin na videohan yung pag-assemble ng ating transmission, ng ating kinukumpuni na <clears throat> autocar. So ito na po yung natapos natin nagawa kagabi pa. So complete naman lahat yung mga bolts, walang nawala, walang nagkulang. At so far, test drive na natin para malaman natin na maayos na ba talaga. Ayan guys, balik na sa lahat ng yung mga parts. What's up guys? Natapos na rin yung paggawa natin sa Mirage G4. So test drive na natin ngayon. Ayan, tumatakbo na. At pupunta tayo sa Molave kasi doon kami mag meet up ng may-ari kasi sobrang layo ng kanilang lugar. So kung sa amin, mga mahigit na 100 plus yung kilometer yung layo ng bahay ng mga may-ari. So mag-meet up na lang kami para mas malapit lang sa pagkuha sa unit nila kasi mas kung dito pa sa amin sobrang layo na. So yun guys, yung test drive natin papuntang Molave, 60 plus kilometer. So ayun, test drive natin. Ayan. Sobrang powerful na guys. Balik to standard yung pwersa ng ating unit. So original parts yung ginamit natin, Exceed from Thailand. So guys, di natin na videohan yung pagkabit ng transmission kasi sobrang ulan. Walang hahawak sa ating cellphone. So ayun guys, pasensya na, next time mag video po tayo sa kung paano magkabit ng transmission or clutch lining assembly sa G4 Mirage. So subscribe ka na kung hindi ka pa nakapag-subscribe. Like and share na lang mga guys, at marami pa tayong matutulungan na gustong maging magmekaniko or gustong mag DIY. So marami kayong matutunan sa ating mga video.
Nandito na kami sa Gaisano Capital, Pagadian. Nandito kami guys kasi yung may-ari gusto na dito ihatid. So lugi na tayo guys. Lugi na tayo. Hirap kumita ng pera guys.